So, isang magandang magandang hapon, mga kalagaslas. Tayo na kayo at kami inyong samahan sa aming adventures ngayong gabi. Papunta sa pangingilaw.
Kami pangunguha.
O, smile naman kayo dyan.
Hoy! Hello!
Oh, huli ka.
<laughs> Justin Alarcon.
Huli ka, balbon.
Oh, si Justin Alarcon, mamamana ng alimango.
<laughs> Vlogger. Ito na ang Hunter x Hunter.
So, update pag nasa tubig na. So, mga kalagaslas, nandito na tayo sa tubig. Subok na tayo. Sana pagpalain. Makahuli ng maiuwing pang-ulam. Tingnan natin sa mga butas-butas. Baka may naliligaw na alimango. Lakas ng pagtaib. Sana ay tayo makadali ng may maiulam. <clears throat> Tingnan natin dito manilapia. <clears throat> Kahit medyo malabo ang tubig sa lugar na ito. Sana may tilapia rito. Oh, medyo malinaw-linaw naman. Makapalang. Fish, fish, crab, crab. Wala. Laki na kagad ng tubig. Yun, doon, ang bibilis. Ang bibilis ng isda. Ito, mga kalagaslas, ewan ko ano isda ito. Sapol. Kain natin.
Ay, laki oh. Yung ang tawag dito. May tawag dito sa isda na to eh. Bakagan, yun. 1-0 mga kalagaslas. Oops. Ay, kapandaan. Ibabasa ang ating camera. Ah, hindi tandaan. Ito mga kalagaslas, may tilapia. Tinamaan kaya? Ay, tinamaan mga kalagaslas. So, good size na. Nabato kaya hindi nakapalag. Pa 2-0 na natin ito na isda mga kalagaslas. Hirap bunutin sa pana. Yan. 2-0. Lord, salamat sa biyaya na ilog na to. Sana ibigyan niyo pa ako ng mahuhuli. Kasa tayo ng pana mga kalagaslas. Binulabog lang ng bangka na dumaan eh. Ko. Doon meron doon mga kalagaslas. Siyapol na naman yun. Pumalag na eh. O ayan. Yun, nahulog pa. Shoot sa shoot. 3-0. Buenas. Isda na tayong huli. Wala pa lang tayong mapansing alimango. Ang daming tilapia mga kalagaslas, kaso lang mga dalawahan daliri. Ayun, sa ilalim mo. Hulihin lang natin na yung mga malaki-laki na. Ang bibilis ng tilapia mga kalagaslas.
Bibilis. Tayo abutin ah. May ilap ngayon ang hayop. Ay, ito. Malaki-laki ito. Sana tinamaan. Ayun. Good size na ulit mga kalagaslas. Daplis pantama eh. <clears throat> Ayos. 4-0. Ang bibilis ng tilapia. May lap. Ayun, may nakita akong pula. Pulang buntot. Isda. Sana hindi makalis. Nawala. Ayun. Sana tinamaan mga kalagaslas. Ang siit eh. Asya Paul. Sana wag makawala. Yun. Ay! Sayang mga kalagaslas. Nakabunot sa pana. Sayang. Nakabunot pa eh. Ayun, ayun, ayun mga kalagaslas. Wala na. Ang bilis kasi eh. Yan, ang bilis. Sayang. Ang laki na yun eh. Nakawala pa. Hanap na lang ng bago. Lalim, malabo ang tubig dito ah. Lalim. Napakalakas ng pagsulong ng tubig. Umilap na ng hayop. Bayan mga kalagaslas. Tayo na may makakahuli pa rin yan kahit papaano. Pang-ulam. Na. Dito na naman tayo sa Oh, snake. Sige dyan, hindi kita kailangan ngayon. Ito mga kalagaslas, biya. Sapul. Yun ang biya, oh, mga kalagaslas, oh. Oh, haba. Sarap nito. Napakasarap ng laman nito mga kalagaslas. Biya. Tayo nang mapapana. Ayun, ayun, ayun. Ah, maliit lang. Huwag ka na. Oops, akyat tayo sa pool. Dito mga kalagaslas, minatyan akong isang malaking tilapia. Maaari ko na may tinamaan ko mga kalagaslas. Ayos na. Good size na good size mga kalagaslas. Sayang nung isa nakawala, nakalayo. Pangulam lang mga kalagaslas. Ang puhunan lang ay konting sipag lang dito. Upang may maiuwing pangulam, mga libre, sa mahal ang bilihin ngayon. Kailangan natin magsipag. Wala yung isa eh. Dalawa nakita ko, wala yung isa. Yun mga kalagaslas, meron silalim. Sipat, tuk, sala. Sana tinamaan. Oh, sa pool. Malapad to mga kalagaslas. Ayan mga kalagaslas, oh, nalaban-laban pa. He, ayos. Pang-ulam na nga. Ito mga kalagaslas, meron. Sapul. Mga kalagaslas, sabi ko. Daan talaba. Sana hindi makawala. Yung dali mga kalagaslas.
Nalaban-laban pa eh. Makakautay-utay na tayo ng pang-ulam mga kalagaslas. Hindi naman tayo masisiro ngayon sa isda. May alimango dito mga kalagaslas. Subukan kong damputin. Ay, nawala. Ayun mga kalagaslas. Muntik pang makawala. Ay. Ay, nakawala na nga. Sipit lang naiwan. Sayang. <laughs> Nakawala nga. Nandito. Dito ko nakita tumakbo. Ayun. Huli ka. Huli ka, balbon. Ayan mga kalagaslas, may alimango na tayo. May pinana pa ako rito ng tilapia. Sipit yung naiwan eh. Yan o, mga kalagaslas o. Ayos, salamat. At nakakahuli. Kasal lang tayo ng pana. Doon mga kalagaslas, may napansin ako alimango. Sana hindi makalayo. Pulahan. Hindi ko alam kung madadali ko. Yan, nakasuot ko ata sa sigpaw. Ay, sala. Ano, sayang na naman. Nawala pa. Labo eh. Sorry, hindi para sa atin yun. Ba, kawala yung isang yun. So mga kalagaslas, madapakadala ngayon. Kanina ang ganda ng labas, ang liliit lang. Palubat ng ating camera. So mga kalagaslas, update pag uwi ko ng bahay. Doon ko na lang papakita ang aking kabuuang huli.
So mga kalagaslas, andito na tayo sa ating bahay, sa kusina. Ito ate, may kaunti tayong huli. Ating taktak para makita natin. So ayan mga kalagaslas, yung konti nating huli. Oh. Ilang pirasong tilapia, 2, 4, 6, 7, tapos dalawang alimango. Yan lang huli natin ngayong gabi. So maraming marami pa rin salamat. At tayo nakahuli, nabiyaya sa ilog. Yan, may pang-ulam pa rin tayo. So mga kalagaslas, thank you for watching.